Atong tanaw ng epekto sa El Nino mga kaberks. Nakita niyo ng mga dahon sa mga sagbot. Naga brown brown na mga kaberks. Luoy na kaayo. Maong gihimo nato, uh, ato nang ginabutangan og tubig kada adlaw kay maluoy man ta sa atong garden nga malaya po sa apil anang mga sagbot mga kaberks. Natay talong, natay okra, natay sibuyas nga anytime pwede nato makutloan og kanang atong mga gulay-gulay mga kaberks. Natay alugbati. So mao na itong ginabuhat mga kaberks, bahala nagtaas atong billing sa tubig basta kining ato ang garden o kining atong mga gulay mga kaberks mabuhi gihapon. So perte na gyud kauga sa yuta, pila na ka bulan nga walay ulan-ulan mga kaberks, pero hapit kada adlaw, kada buntag ato gini siyang atiman ang atong garden para natay mapupo og maka kaon ta og kanang mga presko nga mga gulay. Kini atong talong dugay na mga kaberks, mahapit na ni mag three years, so gulang na kaayo ng mga punuan, pero buhi pa gihapon, namunga pa gihapon ni siya mga kaberks. Pati ning masagbot ato ni siyang gibubuan kay ang mga manok pud nato wala nay makaon kay asa may lang kaonon diha nga puro naman brown na masagbot. So pati masagbot nga katong ka, ginakaon sa mga manok ato po nang ginabubuan og tubig mga kaberks. So mao itong talong, oh, nindot pa kaayo, napay mga nagbulak pa, napay bunga nga gani makapanghata pa gihapon ta sa mga silingan ani mga kaberks kay uh, di man po nato na siya maubos sa kita lay magkonsumo na mga kaberks, so ginahatag po nato na. Nasa tay mga patula dito sa kilid at uh, ug kini atong talong mga kaberks, mo itong mga talong oh, kita niyo ng mga bunga niya. Ug uh, ginapasiritan gihapon nato nagtubig kada buntag. Ginatriman po nato katong malaya. So mao na akong patula. Ginabutangan po nato nagkatayanan diha paingon sa biyabas. So natay biyabas dinha, butangan nato nog katayanan sa mga patula nato. So muna ito ang tinangkong. So ang uban ani naapektuhan na pud gani, pero ato gihapon ni siyang gibubuan, no, gi og tubig para usab dili malaya pareha nang isang tapad mga kaberks.